Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa mga sinasabi, kahit pa mga kapatid, o kamag-anak dahil pwedeng sila ay magdamdam sa iyo ng hindi mo inaasahan, at ngayong araw kahit pa ikaw ay may angking katalinuhan sa dapat gawin, mas lalo kang mag-ingat dahil baka yun pa ang magbibigay sa iyo ng problema, at huwag ka nang gumawa ng pagbibiyahe kung usapang negosyo, para lang makakuha ng bagong idea dahil mas wala kang makikitang pakinabang ang pahiwatig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, ay walang buenas na aura ngayong araw. Sabihan na huwag nang tumuloy pag ang usapan ay tungkol sa pera, dahil kaya silang malito ng kausap, at iiyak sila sa hinaharap kung maglalabas ng pera, at mas asama ka pa sa kalungkutan. Sa trabaho ay dapat mas maging maingat sa mga gawain, na siyang magbibigay sa iyo ng masayang araw sa trabaho, at hahangaan ka pa ng mga boss. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 24, number 8 at number 17. Scorpio, ngayong araw ang iyong aura ng kahusayan ay may kahinaan, kaya huwag muna gumawa ng usapan kung sa pagnenegosyo, at baka maunahan ka ng kasiyahan ay maglabas ka ng pera. Ang senyales ay problema sa pera ang kakaharapin, at huwag kang pipirma ngayong araw, magbibigay sa iyo ng kalungkutan ang pahiwatig. Sa iyong pera ay maging masinop sa buong araw, at walang pagpapautang at pagtulong, at investment sa pagnenegosyo, nang makaiwas na datingan ng biglaang problema. Sa trabaho sa gawain ay maayos ang buong araw, magsipag ng maayos at nang makakauwi ng masaya. Ang iiwasan mo ay maging maunawain. Mas mainam pa ang walang kibo, at lalayo sa iyo ang mga kasama sa trabaho, na magbibigay sa iyo ng kabuwisitan.
Sa pagmamahalan ay maayos ngayong araw, obserbahan ang mga maliit na miyembro ng pamilya, nang lalo mong mapaganda ang good energy sa tahanan ng pag-asenso. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 25, number 8 at number 34. Sagittarius, ngayong araw kung may kausap ka ay huwag kang mangangako na ikaw ay tutulong sa kanya, pag walang kaugnayan sa inaayos, dahil ikaw din ang magbibigay sa sarili mo ng kagipitan. Pag hindi mo magagawa, mas mainam na pakinggan lang siya at doon ay magkakasundo pa kayo ng maayos, sa mga gustong gagawin na paghahanap buhay. Kung may dadating ka namang bibisita sa tahanan kung hindi ka mag-anak o kapamilya, ay huwag nang papasukin sa bahay dahil may enerhiya siya ng chismis, na mag-iiwan ng kagalitan ng relasyon, at pagbagal ng swerte, sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay may senyales na maliit na problema, kaya dapat iwasan ngayong araw ang makipagdiskusyon sa trabaho, at maging mahaba ang pasensya na may striktong ugali, nang walang makagawa ng problema sa iyo sa mga gagawin sa trabaho. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 12, number 15 at number 32. Capricorn, ngayong araw kung may kausap ka na at iyon ang nag-awa ng schedule, ay dapat na iyong puntahan dahil pwede muli ay isang pagkakataon na makagawa ng bagong other income. Ang iiwasan mo lang ay maging masyadong mapagbigay sa mga dating nakasama na, kung ikaw ay lalapitan, dahil wala silang maibibigay sa iyo ng ginhawa, dahil may inggit sila para ikaw ay makuhanan lang ng swerte. Sa iyong pera ay bawal magpautang at makatulong sa ibang tao nang makaiwas ka sa problema, at sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig ay maging matyaga sila ngayong araw, kaya bigyan ng advice sa mga dapat na gagawin, dahil pwedeng makagawa sila ng swerte sa buhay. Sa trabaho ang dapat ay maging maingat ka sa pagtitiwala, pagtungkol sa trabaho na maselan, dahil kung magpapatulong ka ay ikaw pa ang mapipintasan ang pahiwatig.
Sa pagmamahalan ay laging kang masuyo sa minamahal, nang tuloy-tuloy ang grasya ng positive energy na swerte sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number 34, number 19 at number 22. Aquarius, ngayong araw ay mas naaayon sa iyo na unahin ang kailangan ng pamilya, para magkaroon ng lalong aura ng katalinuhan, sa mga gustong magagawa mo na transaction. Kung may usapan kayo ng kapatid ay iyong pag-aralan ang kanilang sinasabi lalo na sa paggawa ng negosyo. Dapat ay bukal sa iyong ugali na magsama kayo sa pagnenegosyo, pero kung hindi mo magagawa ay huwag mo nang ituloy, dahil pwede kang mawala ng pera nang hindi mo inaasahan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay huwag muna tumanggap ng bisita, nang makaiwas sa madadalang hangin na problema sa kalusugan, at gastos sa pagpapalakas ng katawan. Sa trabaho ay maayos ngayong araw kung sa mga gawain, pero dapat ay manigurado ka sa paggawa ng desisyon, dahil isang pagkakamali mo ay ikakalungkot mo ang mangyayari. Sa pagmamahalan ay normal na araw na masaya, huwag lang magseselos ng walang dahilan, nang tuloy-tuloy ang masayang pag-iibigan sa ikakaasenso pa. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 23, number 34 at number 11.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may plano at pangarap na iba pang pagkita ng pera, ay dahan-dahan ang pamamaraan. Plano ng plano muna hanggang makuha mo ang tamang diskarte, at huwag kang magsasama ng kapatid o kamag-anak kung gagawa ng negosyo, dahil mahihirapan kayo makaunlad dahil pwede kayo laging magkasalungat sa gagawin. Ang pagiging maunawain mo ngayong araw, sa ibang gustong gagawin ay magbibigay sa iyo ng maayos na resulta.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya may pahiwatig, na pwede silang magkaproblema sa pera kung magmamadali ng desisyon, kaya lagi mong gabayan ng mas maging maingat sila.
Sa iyong pera ay huwag na magpapalabas at magpapautang sa ibang tao, kahit pa iyong kamag-anak, dahil problema sila sa iyo sa hinaharap. Ang mga magulang at mga kapatid, ang dapat mong tulungan kung sila ay lalapit ng magkakaroon ka lagi ng swerte. Sa pagkakaperahan, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 19, number 36 at number 2.